<laughs>
Pwede ka mag-picture dyan, oh. Sa camera.
Babasa kasi.
Ay, sa likod din. May tayo dun.
One, two, three. Ayan, mga tropang mga masigasig, dali na kayo, lumangoy na tayo. Yeah, what's up? Anong pangalan mo, boy?
Marjun.
Ah, si Sir Marjon. Ayan na. <laughs> Bigla malaglag, no?
Sama kami ah.
Ayan, yung mga tropa natin dito sa Padilla, ayan.
Taga Gumamela kami ah.
<laughs>
Shout out kay Mama! Nakalangoy na ako.
Taga saan kayo, buddy?
Gumamela po.
Ah, Gumamela. Kayo, Gito, ito.
Taga na ano, taga bu, taga
<laughs> Oh, sige, follow nyo lang.
Kay Mama ako galing.
Follow nyo lang yung page ko, Japal Pangulima.
Yun.
Ayan. Ang ganda, ah.
Down, down, down.
Ah! <laughs> Yay! Yay, yay, yay! Yay, yay, yay!
Daddy!
<laughs> Ayan. Shout out sa mga tropa natin dyan.
Uy, shout out daw ah.
<laughs> Ayan. <laughs> Woo! Ayan. Masaya mga masigasig. At konting ano, ikisama sa mga tropa natin. Ayan. Hi, shout out. Dami natin mga tropa ang sa sexy. <laughs> Uahay. Ah. <clears throat> Ayan, oh. Oh. Oh, di ba? Ayun, sa dulo. Di ba? Ang saya-saya. Ang saya-saya nila lahat. Yun. Sarap ng tubig, mga masigasig.
Ang init pa!
Ah, ano, malig maligamgam. Hi. <laughs> Yan. Hi, bro. <laughs> Oh, di ba? Ayan, mga masigasig, oh. Ayun. So, so sexy. So, so sexy. So sexy. So, so sexy. So, so sexy. Yan. Hi, bro. Ari ko. Malalaglag. Ah, di ba?
Kuya, yung cellphone ni daddy mo. Anong oras na?
Alas diyes na, mi. Joke lang. <laughs> Ah. Op! Ano yung paa mo? Mababasa yung cellphone. So, so sexy. So, so sexy. So sexy. So, so sexy. <laughs> Ay. Oh, kumusta ang pakiramdam? Yung nalamigan kayo.
Medyo nakakatakot.
Nakakatakot. Ang babaw-babaw niyan.
Naghahanap, naghahanap siya ng mga nakatupis.
<laughs> Oh, ay. Grabe to. Wow, hindi, wag.
Kanina pa yun, paikot-ikot. Naghahanap ng nakatupis.
Oh, grabe ah. Wala. Oo, oh, oh, oh. Eh, mga tropa natin dyan, no. Oh.
Manwari ka pa eh.
Ayun, oh, mga tropa yan, oh. Oh, aray ko. Oh. Ayan. Oh, wag na. <laughs> Wag nga. Mababasa to. Wag na. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo. <laughs> Diba, ang saya?
Basa yung cellphone mo. So, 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 so.
Yang yang.
Pag gumanon ka, gaanan mo yung ano mo, katawan mo.
Ayan! Wala nang intro-intro. Time out. <laughs>